Any thoughts po sa nangyaring hearing?
Ayun lang, sige, sagutin natin. Sige. Sagutin natin.
Hindi po ako nagsisinungaling.
Do you think uh, naging fair ang treatment sa inyo, Mayor?
Ma'am, inyo confirm yung mga ari-arian? Mayor, Mayor, Mayor. Totoo po ba yun? Sagutin natin, ma'am. Okay, okay. Sabay-sabay lang kami sasagot. Ha? Sagutin ni Mayor lahat.
Ma'am, do you think naging fair ang treatment sa inyo dito sa hearing?
No comment on the treatment, pero papatunayan namin na Pilipino si Mayor Alice Guo. Meron siyang birth certificate. Yung sinabi niya totoo, yung nanay niya ay kasambahay. Tignan niyo yung birth certificate, nakalagay occupation ng kanyang nanay doon, a housekeeper. Meron siyang Filipino passport, wala na siya ibang passport. So now, the burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak naming dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew. Wala ho ibang kinikilalang bansa si Mayor Guo, kundi Pilipinas lang. Ayaw nga niya magsalita ng ano dahil kahit anong pilit sa kanya, dahil ang mother tongue niya ay Tagalog.
Sir, bakit hindi raw mahanap yung ah, birth certificate ng parents?
Mayor.
Ng nanay in particular?
Hindi, yun na yung hindi siya involved dun sa pagkuha ng kanyang birth certificate. Ang nakita niya, yun na yung inabutan niya. At yun yung sinagot niya. Buong tapang sinagot ni Mayor. Lahat ng tanong ng mga senador. Kita niyo naman lahat na binuhos kay Mayor. Pero hindi natinag si Mayor. Sabi niya talaga na Pilipino ako. At uh, wala akong ibang bansa. Saan niyo ako i-deport? Diba? Pilipinas lang. Ito lang. At hindi niya iiwanan yung Bamban Tarlac. Yun lang po. Maraming salamat. Mayor, you confirm? Iwanan mo Bamban?
Sir, yung sinasabing
Hindi.
Hindi ko po iwanan ng Bamban at ako po ay isang Filipino.
pagsisinungaling po.
O, yun lang po.
At lalong-lalo na po, hindi po ako spy.
Maraming salamat. Okay, yan, yan. Ulitin mo, ulitin mo, Mayor. Ano sinabi mo?
Ako po ay isang Filipino at hindi po ako spy.
Thank you.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano-ano nga ba ang mga nadiskubre na pwedeng maging ebidensya patungkol dun sa di umanong pagkakalink nitong si Mayor Alice Guo sa POGO at sa mga illegal activities ng nasabing POGO sa Bamban, Tarlac. Meron na ba tayong nababanaag na relasyon nitong si Mayor Alice Guo sa POGO sa kanyang maliit na town sa Bamban, Tarlac? Paano nga ba biglang umingay ang isyu ng POGO dito sa Bamban na sinasabi na nakalokasyon malapit mismo sa munisipyo ng Bamban?
Nagsimula ito noong February twenty-five, twenty twenty-four. Nagsimula kasi ang ingay rito noong may makatakas na isang Vietnamese na nangangalang Nguyen Minh Duc na mas kilala ngayon bilang Danny. Tumakas mula sa Baofu Compound ng Junyuan Technology na ang dating pangalan ay Hongsheng. Ang Baofu ang kinikilalang pinakamalaking Philippine offshore gaming operation compound sa Bamban, Tarlac. Itong sinasabing Vietnamese ay nakatalon mula sa dormitory area noong umaga ng February twenty-five, twenty twenty-four. Nakita pa nga sa C C T V footage na pinipilit siyang pabalikin ng guards dito sa compound. Hinabol pa nga siya ng mga guards dito sa kalapit bahay na siyang tumulong kay Danny. Pero sinabi nga ni Danny na siya ay magpapakamatay kung siya ay pipilitin pa makabalik sa nasabing compound. Si Danny ay nakitaan ng mga pasa sa leeg at sa katawan na nagpapakita ng senyales ng pang-aabuso. So, pansinin natin itong Junyuan na dating Hongsheng Pogo. Tinulungan ito ni Mayor Alice Guo nung hindi pa siya mayor para magkaroon ng letter of no objection para matuloy ang operasyon ng Hongsheng Pogo dito nga sa Bamban, Tarlac.
Okay, so bilang incorporator ng Baofu, kayo humingi ng lono para sa Hongsheng. Dahil kahit noon, ano bang relasyon ng Hongsheng at ng Baofu?
Ah, Your Honor, ah, pinakilala ko po sila sa previous administration po. Ah, ang relationship po nila ay lessor and lessee po. Supposedly po.
Lessor at lessee ng lupa.
Ah, magre-rent po dapat si Hongsheng po kay Baofu po.
Ng alin po?
Gaano nga ba kalakas o kakilala itong sa Alice Guo sa munisipyo ng Bamban, Tarlac at siya pa talaga ang nagpakilala di umano sa mga tao ng Hongsheng Pogo sa mga tao naman dito sa munisipyo ng Bamban, Tarlac? Pero sa dokumento na lumalabas, siya mismo ang nag-apply. Pangalan ni Alice Guo ang nag-apply para magkaroon ng letter of no objection itong Hongsheng. Ang resolution mismo ng munisipyo taong September twenty twenty, ang nakalagay dito ay siya ang acting representative ng Hongsheng. Pero itong Hongsheng ay na-raid noon pang February twenty twenty-three. Ibig sabihin, si Alice Guo ay siya ng mayor noong mga panahon na yun. Hindi ba siya naalarma rito? Lalo pat itong Hongsheng ay umuupa sa Baofu compound na kung saan ay siya dati ay parte at may shares sa nasabing Baofu Land Development. Pero napag-alaman nga din natin na ang Hongsheng after itong ma-raid ay nagkaroon ng panibagong pangalan. At ito nga ay kinilala sa bagong pangalang Junyuan Technology Incorporated.
Parang andaling magsagawa ng pagpapalit ng pangalan ng Pogo. At ito nga daw ay meron pa ring Pogo permit kahit nahuli na noong February twenty twenty-three. Bakit parang ang lakas naman ito na hindi man lang na-alarma at nabigyan pa ng Pogo permit? So i-test natin paano bang nakasama nitong si Mayor Alice Guo ang mga operator ng Pogo ng Hongsheng at ngayon ay Junyuan. Ayon kay Mayor Alice Guo, ang lupa na ito ay kanyang binili through installment, kumbaga hulugan. At may mga investors pang sumama. Ang iba nga ay Chinese. Kaya nung sinabi niyang ito ay kanya nabili, hindi naman ito na ipangalan sa kanya dahil nga installment. So lumalabas na nabayaran niyang buo ito nung may mga pumasok ng ibang foreign investors. Sino-sino ang mga incorporators ng Baofu Land Development? Isa na nga rito si Mayor Alice Guo, Rachel Joanne Malonzo Carrion, Huang Jiyang, Jiang Ruijin, at Bao Yinglin. Tatlo rito ay foreign nationals. At ang Chinese ay itong si Jiang Ruijin. Kung iisipin natin, saan nakilala ni Mayor Alice Guo ang mga foreign nationals na ito?
Ang Baofu po, ah, isa po akong incorporator po ng Baofu po.
So paano naging pagmamay-ari ng Baofu yung lupa?
Ah, nag-joint venture po kami ni Baofu po, Your Honor.
Sinong nag-joint venture? Yung, ang Baofu at kayo? Sino yung kayo?
Ah, ako po, tsaka yung mga Chinese po na investor po na nasa Baofu po.
Sinong mga Chinese investors yon? Sila ba yung Hongsheng?
Hindi po, Your Honor.
Sino po yung mga Chinese investors na iyon?
Ah, ang Chinese investor po ng Baofu po, Your Honor, si Xi Xingyang.
Sino po sila? Sino si Xi Xingyang?
Um, siya po yung, siya po yung, inco- isa rin po siya incorporator din po ng Baofu po.
Siya po ay Chino o Filipino?
Ah, Chino po.
So ano po yung percentage ng ah, Filipino at percentage ng Chino dun sa Baofu? Kasi sabi nyo ang Baofu ay Pilipinong kumpanya.
Opo, sixty percent po Filipino owned po.
Ang una niya nabanggit ay itong si Huang Jiyang na siyang nag-encourage sa kanya na gumawa ng ganitong klaseng investment. Lalo pat lupa lang ang kanyang hawak, wala naman daw mawawala. Pero ang tanong nga ni Senator Risa, kung ikaw ang bumili ng lupa, bakit hindi muna sa iyo nakapangalan, kundi diretso na sa Baofu Land Development, kung saan ipinapakita na sixty percent ng capital stock ay pag-aari ng mga Filipino. So maaari nang bumili ng parsela ng lupa.
Dahil ang sabi niya noon, fifty percent ang kanyang shares dito sa Baofu Land Development.
Sino-sino yung nagre-represent nung sixty percent na Filipino na iyon?
Ah, ako po.
Kayo lamang mag-isa, sixty percent ownership.
Opo.
And then forty percent sina Xi Xingyang at iba pa.
Opo.
Ang sabi niya rito ay sixty percent ang kanyang shares at the rest, Chinese na. Pero mukhang nakalimutan niya kung sino yung mga incorporators na nailagay nila sa S E C registration. May iba pang Filipino. Ano ba talaga yung totoo rito? Mukhang naiiba na yung mga sagot nitong si Mayor Alice Guo. Sinabi rin ni Mayor Alice Guo na ang kakilala lamang niya dito sa mga foreign nationals na ito ay si Huang Zhiyang.
Your Honor, ang participation ko po dyan is the lot. Um, prior, prior po ako mag-divest po, kinausap po nila ako kung gusto ko mag-invest ng in cash na in peso. Sabi ko po sa kanila, wala po akong ganong kalaking pera.
Ikaw nag-apply.
Ah, yes po, nung una po ako po nag-apply.
Oh, ikaw nag-apply. So on record, ikaw ang not only president, but ikaw rin ang applicant in behalf of Baofu Land.
Opo. Ah, yes po, dahil ako po yung president po. Ah, y- y-
So ang simpleng tanong ko, saan nanggagaling yung pera?
Your Honor, lahat po ng construction po, sila Huang Zhiyang po ang nagte-take care. In fact, pwede, pwede rin po tayo magtanong po dun sa Bamban mismo na hindi po ako pumupunta. Even during po the, the construction po, sila po ang nagpapatakbo at sila din po ang nag-construct po.
Ang problema, si Wang Zhiyang, uh, Wang Zhiyang nagtatago na eh. Saan namin hahanapin siya to validate? Ang ang ang, ang aming ah, ang aming ah, gagamitin lang ay yung mga dokumento. Pakita ko yung building permit. Yung building permit, lahat ng building permit, ikaw ang nag-apply eh.
At yung ibang sinasabing di umanong kriminal dahil sa money laundering tulad ni Jiang Ruijin at Bao Yinglin ay hindi naman daw niya kilala na husto. At hindi niya rin inalam kung ano ba ang mga pagkatao nito. Sa kasawiang palad, lumabas ang tunay na pagkatao ni Jiang Ruijin at ni Bao Yinglin. Ayun, umamin nga sa kaso money laundering sa Singapore. Bakit kaya sa tagal-tagal niya naging negosyante ay hindi man lang niya ginamit yung tinatawag nating due diligence? Di man lang siya nagmasid-masid o inalam ang mga buong pagkatao ng kanyang mga kasama sa nasabing Baofu Land Development Corporation. Hindi ba napakalaking red flag nito? Ano nga ba ang koneksyon ng Baofu Land sa Hongsheng Pogo? Dito sa Baofu Land Development ay nagpatayo sila ng thirty-two building structures na overlooking pa nga ang munisipyo ng Bamban. Napakalapit nito sa nasabing munisipyo.
Yung Baofu Land ang nagpaupa ng compound kung saan may thirty-two building structures. At ilang portions dito sa isang building ng Baofu Land Development ay inuupahan di umano ng Hongsheng. In other words, dito sa Baofu compound, kung saan mayroong fifty percent shares dati si Mayor Alice Guo, doon umuupa ang Hongsheng. Doon nag-ooperate ang Pogo. Okay, so, sige, na-raid noong February twenty twenty-three ang Hongsheng, pero nakapagpalit ito ng pangalan mula Hongsheng naging Junyuan Technology Incorporated. At ang sabi ni Mayor Alice Guo ay mayroon din daw itong Pogo permit. Kaya pinayagan niya muli itong makapag-operate kahit na-raid na noong February twenty twenty-three.
Ngayon, sabi niyo po sa isang media interview na simula nung raid sa Hongsheng, nung February pa, yung unang raid, February twenty twenty-three, ah, nakaraang taon, hindi nyo na sila pinayagan mag-operate.
Opo.
Pero hindi na nga ba sila nag-operate or nag-operate pa rin sila?
Um, Your Honor, after twenty twenty-three po na raid dun sa Hongsheng po, ah, gumawa po ako ng investigation po. Ah, inalam ko po ano po nangyari hanggang sinubaybayan ko po hanggang nasa korte na po yung kaso. Ang hindi ko po inalaw po ng operation po is after itong raid po nung nakaraan po na buwan po.
Pero mula nung Feb twenty twenty-three hanggang itong, ah, huling raid twenty twenty-four, during which time gumawa kayo ng investigasyon and then umabot sa korte, nag-operate pa rin.
Ah, after po, nagkaroon po sila ng provision license po.
Saan galing yung provisional license?
Provision license po, Your Honor, from PAGCOR po.
Bilang ina ng bayan, mayor ng bayan, bakit pinayagan pa muli na makapag-operate kung ito ay nasangkot na sa paggawa ng mga krimen? Hindi ba dapat na mas naging maingat siya sa pagpayag na muli mag-operate ang Pogo na ito at hindi lamang siya dapat nagre-rely sa Pogo permit? Nasa kamay niya ang pagpayag dito. Ihalin tulad na lang natin sa Pasig City, kung saan si Mayor Vico Sotto ang mayor. Hindi ba hindi niya pinayagan mag-operate ang Pogo sa kanyang lugar? So dito, maliwanag, nakagawa na ng krimen, nagpalit ng pangalan ng Hongsheng to Junyuan, at pinayagan niya muling makapag-operate. Kaya minsan magtataka ka, wala ba talagang link itong si Mayor Alice Guo sa Pogo dito sa Bamban, Tarlac? Lalo pat siya yung mayor?
Na para bagang ang bilis makakuha ng dahilan para payagang mag-operate muli. Tinanong din si Mayor Alice Guo kung nakapasok ba siya doon sa lugar kung saan nag-ooperate ang Pogo dito sa Baofu Compound. Ang sabi niya ay hindi.
Opo. And one of, ah, Your Honor, one of the reason din po na nag-divest po ako ng twenty twenty-two po. twenty twenty-one po pala, Your Honor.
So, opo, nag-divest kayo.
At siya naman daw ay nag-divest na ng kanyang ari-arian o shares ng Baofu. Kaya hindi na siya isa sa may-ari ng Baofu Land Development. Pero bilang mayor, hindi ba dapat inaalam mo kung ano ang nangyayari sa isang negosyo na hawak mo o under your jurisdiction bilang mayor? At dahil pinayagan muli ni Mayor Guo na makapag-operate itong Junyuan Pogo, na-raid itong muli noong March twenty twenty-four dahil sa mga charges for alleged human trafficking and serious illegal detention. Dahil maliban nga dito sa Vietnamese, mayroon pang isang taga-Malaysia na nalaman nila na hindi nga daw pinapalabas din sa nasabing compound. Ano nga ba ang mga nadiskubre nung ma-raid ang Junyuan Technology Incorporated noong March twenty twenty-four? A total of one hundred sixty-seven Chinese nationals ang napadeport dahil wala pala silang valid working permit. Pangalawa, nakita nga nila ang mga torture chambers, panic room na may closed-circuit T V system of cameras na naka-install sa paligid ng compound. Nakakita rin sila ng vaults na may millions of pesos and dollars.
Gamit ang acetylene, winasak ang mga vault sa Pogo Company na ito na Zunyan Technology sa Bamban, Tarlac ngayong araw. Ipinag-utos ng Bulacan Regional Trial Court Branch eighty-one na buksan ang lahat ng dalawampu't pitong vaults ng kumpanya at Money Laundering Council o AMLA, Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C, PAGCOR, P N P C I D G at ilang prosecutor.
Mga passports ng halos ng mga Chinese workers doon.
Sa unang dalawang vault, mga dokumento at passport ang nakita. Pero sa pangatlo, mga bundle na ng pera na aabot sa five point five million pesos at one thousand U S dollars ang tumambad sa mga operatiba. Importante raw sa P A O C C ang mga dokumentong maaaring magturo sa illegal operation ng Zunyan na pwede nilang magamit sa korte.
Nakita rin nila ang electric bill amounting to fifteen point one million pesos at ito ay nakapangalan kay Mayor Alice Guo. Nakalagay yung salitang Mayor.
So, ibig sabihin ba nito, totoo bang nag-divest siya ng shares niya sa Baofu Land? Dahil sabi niya, nag-divest na siya bago pa siya kumandidato. Pero bakit dito nakalagay na Mayor Alice Guo at hindi pa pinapalitan ang pangalan doon sa bill?
Tarelco came in. Uh, somebody from Tarelco gave to the guard a document.
Tarelco is the Tarlac, Electric, mm-hmm.
Tarlac uh, Electric Cooperative two, the, the one servicing mm-hmm. Bamban. Mm-hmm. So may binigay dun sa guard. So sabi ng, dinala ng guard sa amin. Nung binasa ko, uy, disconnection notice ito in the name of Mayor Alice Guo. Then sabi ko, what's the involvement of the mayor in Zun Yuan?
Okay. Mm-hmm.
So doon na kami nagsimulang maghalukay, mag, mag-imbestiga.
At meron ding isang nakita mamahaling sasakyan na nakapark doon sa loob ng compound. At ito nga ay nakapangalan din kay Mayor Alice Guo.
Bilang sa mga nakuhang dokumento ay sa sasakyan at bill sa kuryente sa pangalan ni Bamban Mayor Alice Guo. Iimbestigahan daw ito ng D I L G.
Now, as far as uh, the operating units are concerned, ang mga nakita lamang po namin dito ay ilang mga dokumento nagpapangalan doon sa kasalukuyang alkalde. Now, if that would constitute enough evidence to file criminal or civil charges against her, it's up to the uh, Department of Justice.
Ang isa pang pinagtatakahan ng P A O, dahil balak nilang buksan yung twenty-seven safes and vaults na nakita doon sa loob ng compound. Pero nung Lunes, kung kailan sila magbubukas na, abay bigla daw nagkawalaan ng mga grinders at saka yung mga grinder operators. Nung nagtanong sila kung nasaan, abay pumunta daw sa seminar, hindi alam kung saan yung seminar. Bigla na lang naglaho yung mga equipment. Sino kaya ang nag-utos nito?
Uh, you said that one Friday you had made arrangements for the grinders in, in the in the town to be used for opening the safes.
Yeah. Yeah.
You counted how many?
Yes.
nineteen safes?
Yeah, thereabout.
Uh, you found nineteen safes. But on the following <laughs> Monday, none of the equipment, uh, were to be found, and none of the operators were in town.
Yeah. Were to be found. Yes.
And but and then you said, uh, to one of the senators, Senator, your guess is as good as mine.
Yeah.
What exactly is your guess? What was happening?
Uh, I asked the uh, police officers who were with us, the operating units, I D G.
Mm-hmm.
Sabi ko, uh, Colonel, ano nangyari? Nung Friday lang, nandito lahat yung mga kailangan natin, nandito yung mga tao.
Mm-hmm.
Sir, biglang nagkawalaan eh. Uh, sabi ko, paano nagkawalaan? Uh, sir, tanungin nga natin yung mga taong nandun, yung mga, mga tumulong pa sa amin, mga naiwan.
Uh, saan napunta yung mga mag-ooperate ng grinder? Ah, Doc, meron daw uh, seminar na attendan. Sabi ko, saan yung seminar? Eh, Doc, hindi na namin alam eh. Basta may seminar daw. Sabi ko, that's very, that's a uh, very suspicious occurrence kako ng ganoon.
Mm-hmm.
Alam nilang ngayon eh mag, uh, ano tayo, magbubukas ng grind ng mga vault, bigla silang mawawala.
Mm-hmm.
Somebody must have instructed them to make themselves uh, unavailable.
Yeah. Mm-hmm.
Again, who, what, yeah.
One, one or two is an accident. Three or more is a conspiracy. <laughs> Parang ganun, di ba?
Yes. Parang ganun nga dyan. So, ang akin lang doon is, your guess is as good as mine. <laughs> Kung sino yung tao behind that.
Okay.
At ang isa pang revelasyon na sinabi ni Danny, yung Vietnamese na nakatakas, aba ano siya ay dalhin para maimbestigahan. May mga pulis nga daw na pinipilit siyang pumirma sa isang undertaking kung saan siya ay gagawa ng isang affidavit of desistance. Kumbaga, hindi siya magdidemanda sa mga tao na involved sa POGO. At sasabihin niya na siya ay kusang loob na lumisan sa nasabing kumpanya at walang anumang krimen na ginawa laban sa kanya itong mga POGO operators o yung mga tauhan ng nasabing POGO.
Some members of the police, I don't know saan galing yung police. Basta sabi niya, may mga police na dumating and he was being asked to sign an uh, affidavit of undertaking.
Okay. Okay.
Basically, an affidavit of desistance that supposedly he left the compound at his own, on his own volition, and he uh, supposedly was willing to go home to Vietnam and so on and so forth, and that he was not maltreated in any way inside Sun Yuan.
Mm-hmm.
So, nung sinabi ni ano yon, ni, ni Danny, nung Malay, anong Vietnamese national, sabi namin, teka sandali, medyo parang may hindi tama.
Danny. Mm.
And Danny gave us a copy of the document. And up until last night, kausap ko si Danny, sabi niya, I can vouch for the authenticity of that document. Mm-hmm. They were asking me to sign that document, police officers.
Mm-hmm.
So because of that, we tried to compartmentalize the information.
I see.
Uh, so we kept it
Pulis pa ang nagpapapirma. Hindi ba nakakaalarma? So maliban nga dito, tinutuloy pa rin ang pag-iimbestiga tungkol sa tunay na katauhan nitong si Mayor Alice Guo. Siya ba ay Filipino o siya ba ay tunay na Chinese? Hanggang dito na lamang po muna. Hanggang sa muli magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.